Napansin nga ng ilang A D N kung bakit ngayon ay kinalimutan na ang naging pag-amin mismo sa publiko ni Alden Richards ang pagmamahal niya kay Maine Mendoza. Bakit ngayon ay ang usap-usapan ay ang umano'y panliligaw ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Kaliwat kanan kasi ang pambabash ngayon kay Alden Richards at Maine Mendoza sa mga balitang ito na kesyo magpapakasal daw si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Nanliligaw na ito. May mga wedding ring na pinagagawa na milyon-milyon ang presyo at ang partida dito at nakakagulat ay wala namang inaamin dito si Alden Richards pagdating kay Kathryn Bernardo. Ngunit kaliwat kanan ang pag-uusap at balita dito. Pero pagdating kay Maine Mendoza na mismong inamin ni Alden Richards sa publiko ay hindi pinag-uusapan. Meron naman talaga na mga resibo na malinaw ang pag-amin niya. At ang nagpapatibay pa dito ay ang mga history at ang mga sightings na magkasama sila at tunay ang nararamdaman nila sa isa't isa na matagal na. Kaya talagang mapapaisip kayo na talaga ang ginagawa ng mga bashers dito ay paninira lamang kay Alden Richards at Maine Mendoza at sa kanilang tunay na relasyon. At ang mga bias na media ay talagang nire-report lang ang gusto nila. Alam naman ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang stance ni Alden Richards patungkol sa paghihiwalay ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ito ay matagal niya nang inamin sa mga nag-interview niya. At ang nililinaw niya dito, kahit dati pa ay si Maine Mendoza lamang at hinding-hindi niya ito papalitan ng kahit sino pa. Kita naman sa mga pictures nila, nag-iiyakan at nag-aakapan pa sila sa harap ng mga tao. Nirerespeto ko ang iyong opinion, ngunit lagi namang ganon si Alden Richards kahit sinong babae. Ang nabansagan si Alden na isa sa pinakamabuting artista sa industriya at talagang lahat ay nagkakagusto sa kanya at gusto siyang makasama. Biruin mo si Kathryn Bernardo, isa sa mga pinakasikat na artista sa buong Pilipinas at kahit sa buong mundo pa, ay talagang gustong-gusto na makasama si Alden Richards. Dahil alam kasi ni Kathryn Bernardo na talagang si Alden ay napakabuti at napaka-gentleman sa lahat ng babae. Yan ang sinasabi sa kanya. Nakita mo sa interview ni Kathryn Bernardo nung hindi pa sila magkakilala ni Alden Richards ay sinasabi ni Kathryn Bernardo na naririnig niya sa mga ibang kasamahan niya at katrabaho na talagang napakabuti ni Alden Richards, napaka-gentleman sa lahat ng mga babae. Kaya talaga namang ganun lang si Alden kumilos. At mali ka ng iniisip kung ang iniisip mo ay may gusto si Alden Richards na kahit kaninong babae. Dahil kay Maine Mendoza lamang niya ito ginawa na talagang minahal niya. At tatanungin kita, bakit sa lahat ng ginawa ni Alden Richards ng pagka-gentleman niya, pagkamakaalaga sa lahat ng babae, bakit hindi naman niya sinasabihan na minahal ito? Ngunit pagdating kay Maine Mendoza, ay doon niya lamang ito sinabi. Laging akap ni Alden si Sakang na tira-tara na. Hindi siya mahihiya maski sa harap ng tao para silang sakang teenager o mag-arte. Ang tatanda naman nila, sa bagay, swerte na si Alden. Si Alden ay kailanman ay hindi naggamit ng mga babae. Dahil sa nasabi ko nga, si Alden Richards ay isa lamang sa mga artista na talagang napakabait, gentleman, makajos, at talagang hindi nang iisa sa mga babae. Wala ka nang makikitang ganyan. Ang nakikita ko lang na kaugali ni Alden Richards ay si Dingdong Dantes na talaga namang para lamang kay Marian Rivera. At ganun din ang nakikita ko kay Alden Richards. Dahil si Alden Richards talaga namang kay Maine Mendoza lang nakatuon ang pansin at kailanman ay hindi ito magbabago. Pagdating naman kay Maine Mendoza, nakita niya na ang lalaking disente, marangal, profesional, yayamanin. Para namang dinescribe mo na dito si Alden Richards. Kaya talagang kahit ano pang gawin ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards, hindi hindi nila ito mapipigil pa. Talagang gustong gusto na ni Alden Richards at Maine Mendoza pang ilabas ito. Ngunit siguro ay nagtataka sila sa mga bashers. Talagang alam natin at nakikita natin kay Alden Richards at Maine Mendoza na priority nila talaga ang pamilya. Dahil hindi na ito nagsasasagot ngayon sa publiko dahil kahit anong paliwanag nila at sabihin sa publiko ay babarahin at babarahin din sila. Kaya mabuti pa na i-priority na lang nila ang kanilang pamilya nang sa gayon kahit anong mangyari ay buo at laging matatag sila. Kay Heaven Peralejo, Glenda, Vicky Belo, Annette Gozon ay binibigyan ni Alden ng mga flowers. Ganyan talaga ang pagtingin ni Alden Sa mga girls na B F F niya, ba't iba ang pagtingin niya kay Maine? Talagang si Alden Richards kasi ay napakamagalang. Talagang kung true-blooded AlDub Nation ka ay alam mo ito. Dahil talagang ginagawa na ni Alden Richards ito kahit kanino. Kahit nga kila Ruby Rodriguez, kila Pia. Kahit sa mga matatanda, kahit sa mga bata, kahit hindi ka kilala, kahit sa mga fans niya ay ginagawa niya ito. Kaya talagang hindi mo masasabihan si Alden Richards na nagkakagusto siya at ginagamit niya ang lahat ng babae na binibigyan niya nito. Ngunit pagdating kay Maine Mendoza ay iba talaga. Talagang si Maine Mendoza lang ang nakatikim ng espesyal na pagturing niya sa mga babae. At ito pa, ang pinag-uusapan ngayon ay ang pagpunta ni Alden Richards at paggamit ng pribadong jet para lamang makapunta sa birthday ni Kathryn Bernardo. Ngunit ang hindi alam ng ibang tao ay si Maine Mendoza ang una niyang ginawa nito at talagang silang dalawa lang dito. Birthday din ni Maine Mendoza iyon at sinurprise niya sa Boracay. Kung alam niya na si Maine Mendoza at wala silang relasyon nun, ay bakit hindi magsasama si Alden Richards ng mga kaibigan nila at mga kabarkada? Talagang sinulo lang ni Alden Richards ang pagpunta doon. Ngunit bakit kay Kathryn Bernardo hindi nagdala si Alden Richards din ng mga kaibigan niya? Dahil napakarami na ng tao doon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. No, you.